Ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan. Isang masayang hapon saan man kayong sulok ng daigdig o gabi man dyan sa inyo ngayon o umaga. Ngayon mga gawiks, dahil sa hapon dito ay magpupunla ako ng sitaw. So ayan yung inanda ko mga gawiks na mga punlaan ko, no. So yan ay apat na piraso lang, pero lagyan ko yan na tiga apat na buto mga gawiks, no. At ito yung lupa natin. So umpisa na natin ang ating pagpunla ngayon. At siyempre mga gawiks, kung kayo ay napaligaw lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan subscribe. At siyempre hit nyo na rin notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. So ayan mga gawiks, ang aking ihanda, no. Tayo ay magpunla nga ng sitaw ngayon. Ayan, yung ating lupa na hinanda ay buhaghag yan. Ngayon, yan ang ating sitaw, hindi pa natin nabuksan. So mamaya ay buksan natin yan. So ayan na yung ating lupa dyan na ating lagyan ng buto ng sitaw ngayon. So ayan mga gawiks, isang masayang morning sa lahat dyan, no. Ang ating sitaw na 3 days na yan natin na ipunla mga gawiks. Ayan, umusbong na, mayroon na tayong nakita na umangat, no. So ayan. So tiga apat na piraso yan mga gawiks. Yan ay ating antabayanan, no. So after 3 days yan mga gawiks ulit ay makita natin yung usbong yan na kung may dahon na siya. Ayan. So itatransplant natin yan mga gawiks kapag ka ready na ang mga yan sa pagkanilang pagpapalaki, no. So ayan nga yung sitaw natin mga gawiks na ating naipunla, no, dito. Ayan. Kitang kita na natin ang kanyang buhay. Ayan, update lang, update lang tayo hanggang sa 3 araw pa. So yan, masayang buhay lang tayo kapag ka mayroon tayong makikitang ganyan sa ating pananim, no. Ayun mga gawiks, update tayo sa ating tanim na sitaw. Ito na ngayon mga gawiks, after 5 days, no. Ayan, lumabas na ang kanyang dahon. Bali tig apat na piraso ang bawat isang cup na yan mga gawiks. At ayan na nga, lumabas na yung iba, no. Ang iba ay hindi pa. So sa apat na yan, yan ay tatlo. Dito din tatlo. So dito dalawa pa lang. At dyan ay tatlo na. Yung isa ay hindi pa gaano. So ngayon mga gawiks, yan ay ating dagdagan, no. Mayroon pa tayo dito na ihanda, no. Ayan yung mga luma nating cups na pinag-transplantan. So ito yung natira pa mga gawiks na ating buto ng sitaw, no. So yan, natira doon. So dagdagan pa natin yan para dumami sila. Marami tayong mai-transplant, no. Dito lagyan natin ng lupa yan. So ayan. So ito yung lupa natin mga gawiks, no. Yan.
So lahat ang mga buto na yan ay ating i-transplant ngayon, no. Kung kulang pa tong ating cups, dagdagan pa natin yan. Sitaw, ayan na yung sitaw natin. So bali 7 piraso yan mga gawiks. Tig-isa lang ang ilagay natin. Yan. Tig-isang piraso lang bawat isa, no. Ayan. So yan, tabunan natin yan mga gawiks, at yan ay 3 araw lalabas na naman. Katulad dyan mga gawiks, 3 araw ay may nakita na tayong lumabas na dahon dyan na usbong. So ito tig-iisa lang. So yan ang mga gawiks, yan ay ating dinagdagan, no, para mas marami pa tayong maitanim na sitaw. So yan lang. Ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan. Tayo ngayon ay nandito sa ating pinunla na sitaw mga gawiks, no. Yung una nating pinunla na apat na yan, styro cup yan, na tiga-apat ang ating ipinunla dyan mga gawiks. At yun na nga, may nabuhay na nga at yan ay update natin ngayon. At ito ay ating ano ngayon mga gawiks, i-transplant, i-transfer na. So yung dinagdag natin dito, ayan sa cups noodles, yung dalawa dito mga gawiks ay hindi nabuhay. Yung tinanim natin na tag-iisa, yung ipinunla natin. So ito mga gawiks yun, no, nabuhay. So yan. So ito yung ating i-transplant ngayon, no. Yan, ita-transplant natin doon sa ating hinanda na pwesto. So dito mga gawiks, ito ay dadalhin na natin, no. Yan. Ta-transplant na natin doon sa kanyang <clears throat> lugar. So yun, dito banda mga gawiks, no, mayroon na tayong hinanda dito, no. So kaya ako ito pinunla dito, hindi ko dinirekta dyan kasi wala pa akong naisip na lugar na pwede saan tayo magtanim ng sitaw, no. So ito yun, ayan ang sitaw natin, diyan natin pagagapangin, ayan. Doon naman sa taas ay patula. So dito sa baba, gawaan natin ng gapangan dyan na parang bakod. So ito ngayon mga gawiks, dito natin yan i-transplant, no. Ayan, sa mga lupa na yan na ating hinanda. Binungkal ko kanina yan mga gawiks. So kukunin ko pa yung iba, no. At ito naman ay lagyan natin ng garden soil yan at saka loam soil, ating paghahaluin bago natin ito ilagay sa lupa. So ito na ngayon mga gawiks, yung ating garden soil at saka loam soil, no. Ayan yung ating pinaghalo dyan. Yan. So kasama na yan yung ating decompose na mga lupa mga gawiks, at yan ay ating ilagay dito kung saan dito natin ilagay yung pinakapuno ng sitaw mga gawiks, no. So yan.
So yan naman ay pwede nating bawasan ang puno mga gawiks. Yan, ito yung pinaglagyan, no. So yan yung sitaw natin ngayon na ating ita-transplant. So yan naman ay bawasan natin yung kanyang puno dito naman sa kabila, sa katabi. Yan, ito pa yung una nating nilagay dyan. So itong isa, pwede pa to natin ilagay, no. So dalawa dito, iwan natin yung dalawa dyan na puno. Baka sakali may mamatay na isa, may isa pang reserba. So ito naman ay dagdag natin dito sa kabila. So yan na mga gawiks, ready na. Atin ang na-transplant dyan. Yan. So ayan na mga gawiks, tapos na tayo mag-transplant ng ating mga tanim na mga sitaw, no. Ayan. So antayin natin, update natin yan mga gawiks. At yung kanyang gapangan ay hindi pa tayo tapos, no. Yan ay tapusin pa natin. Ito pa yung mga kawayan sa baba mga gawiks. So yan. So yan mga gawiks, no, update natin ulit yung ating sitaw dito na ating naitanim na transplant, no. Ayan. So nakagawa na tayo ng kanyang palapala na akyatan niya, no. Ayan, ipagpatuloy lang natin yan mga gawiks sapagkat hindi pa natapos sa itaas. So try and try sa lahat ng mga gulay para naman malaman natin na kung tayo ay mas maraming ma-harvest ng mga gulay dito sa kapaligiran kapag bakante ang oras. So ayan mga gawiks, natapos na natin. Ayan na nga, ang gapangan ng ating sitaw dyan, no. Natapos na natin. At dito nga tayo sa bubungan, no. Ayan, dito sa bubungan nakapatong. So yung ating patula naman dito mga gawiks, ang dami na naman nating pwedeng pakinabangan. Ang dami nating nabalot dito. Ayan, isa, ayan, mayroon pang katabing isang walang balot. Dalawa, ayan, tatlo. At dito, yan, apat, lima. Ito, pwede na itong mapitas mga gawiks, no. Ayan. At doon sa kabila naman mga gawiks, marami pang nakalaylay doon, no. Tatlo, tatlo yung aking nakikita. Hindi pa yan nabalot. Babalutin ko pa yan mga gawiks, no. So ayan. Ang patula natin ay talagang epektibo, talagang sulit, sulit ang kanyang serbisyo na marami tayong napitas. Kaya so ayan mga gawiks, ang dami na naman nating harvestin na bunga ng patula dito, no. Ayan, kitang kita natin mga nakabalot sa plastic ngayon. Ayan. Ito yung dalawang piraso at yan yung isa, ang laki na.
So ito mga gawiks ay malaki na nga. Ayan yung ating mapipitas ngayon. Sobrang laki na.
Tama ito na,
Oh, yan.
Matanda na, ito matanda hindi.
Oh, yun.
Okay na ito ha.
Ito pa.
Isa na.
Ay, bukas malaki na yan.
Ha?
Bukas malaki na. Ito pa.
Tanga mapi ka mangchera. Ha?
Oo. So, yan mga gawiks, yung naiwan natin na tayo ay nag-harvest dito. So, yan, medyo matanda na to. Patandain na lang nga natin to mga gawiks, no. Ang laki na. Ayan, malaki na nga. Di na natin kunin yan at matanda na yan. Kukuha lang tayo dito ng hindi masyadong matanda. So, ayan. So, yan, mga 6 na piraso pa tong naiwan dito na pwede nating ma-harvest mga gawiks, no. Itong isa. Kunin na natin to. Ayan. At yun pa, may apat pa. Mayroon pa doong isa pa. Ayan nga, 5 yung natira dyan mga gawiks. Oh.
You know.
Marami pa doon eh, matanda na eh. So ito na mga gawiks, update natin yung ating sitaw, no. Gumapang na dito sa taas. Ayan, mataas na yung gapang niya. Ayan, nakalaylay na nga. At ating iangat sa taas, no, pagagapangin natin. So magantay na lang tayo nito mga gawiks kung mayroon na tayo makitang bubunga, no, dahil sa ayan na yung bulaklak niya. Ayan. So ayan yung bulaklak. So nakakita na tayo dito ngayon ng bulaklak mga gawiks. Ayan. So yan ang ating aabangan, ang kanyang bunga, no. Ayan. So yung mga nakalaylay dito, ayan, nakalaylay ay ating iakyat dito sa taas. So yung ating gapangan na ginawa ay ayan. Hindi natin itinaas dito dahil sa yung patula nga natin mga gawiks, no. Ayan yung patula natin dito. So hanggang dyan lang ang gapang niya at pabalik-balik lang yan siya dito sa taas. So ayan. So mayroon na tayong maantay na bunga nito mga gawiks at coming soon, di natin alam kung anong <laughs> magiging status nito dahil first time natin magtanim ng sitaw.
Wow. So sitaw na naman kung ilang piraso ang ating ma-harvest dito, no. So yun lang mga gawiks, muli isang masayang buhay sa lahat yan. Saan man tayong sulok ng daigdig na roon o mundo, no. Ayan yung sitaw natin dito nga. Ayan, abang-abang sa magiging bunga. Ayan. So yung mga bulaklak niya mga gawiks, ayan. Yun na nga, tayo'y excited sa kung anong magiging resulta. Dahil sa mayroon na tayong nakikitang bulaklak nga, ayan, oh. So ayan na, yes, yahoo, bye bye, masayang buhay sa lahat dyan.